Grabe mga guys. Gabi na kami nagbibiyahe. Oo nga mga guys. Hmm, what the fuck is bro? Ah, bro! Oo nga no? Ano yun? Tol, pero nga na lapis, lapis. O to. Saksak mo sa baga mong lapis. Nagbo-brown out na tapos ganyan ganyan pa kayo agad. Te, nagbo-brown out na. Yan o. Oh. Oh, bukas na yung ilaw. Diba? O, tulog muna tayo ah. Bakit, Steve? Wala naman one A M ah. one A M na. Matulog na. Iinarte-arte pa kayo dyan. Malayo pa tayo pupuntahan ah. So excited! Ay, excited talaga. Uy, gising na daw. Ah! Ah, ang sakit. Sakit ng ulo ko. Ano naman yun? Be, okay ka lang? Oh. Wait lang. Sabi mo kay Manong, stop muna. Bakit? Hindi ko alam. Ah! Aray, ang sakit. Ang sakit. Ah, ah. Nangyari, be? Be, tara muna. Ah. Be, tara. Hala, ba't wala sila? Beko, tara. Wait lang. Asan sila? Di ko alam. Nahulog tayo eh. Sa tunnel? Sabi mo, bumaba. Bumaba ka eh. Sakit. Uy, be, okay. Teleport three. Be, ah.
Be, okay ka lang? Nandito na tayo. Ah, nandito na pala kayo? Sorry guys. Naginip kasi ako eh. Naginip ka? Oo. Yung train natin, nahulog. Nahulog! Oo. Ano na? Huwag na tayo punta dyan. Bakit? Uwi na lang ako. Ayun na uwi, ano? Dito na. Be. Be. Aray, sakit ng ulo ko. Aray, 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 aray. Tol, okay ka lang? Oo, okay lang ako. Ikaw, okay ka lang. Hala, nawala yung train. Hala, mataas yun. Copy. Ano problema natin? Tol, gising! Nagigilip ka ba? Ay, tayo. Uwi na tayo. Ay, uwi na? Oo. Roll yung, yung ano natin, rating natin. two A M. Ah! Ma, pasunduin mo ko. Bilis. Ma. Be, tara na. Sakay ulit tayo. Ayoko na. Dito yung bahay ko. Sakit ng ulo ko. Ah, ah, ah. Yun, ito si mama. Yun. Papasunduin ako. Ayun, papasunduin ako ni Papa. Yung pinapasundo ako ni Papa. Pa, bakit po? Paano nangyari? Anak, ano nangyari? May napanaginipan ako na masama. Masama! Panaginip mo. Ano panaginip mo? Sabihin mo sa akin. Tara, uwi na tayo. Sige po.
Anak, huwag ka itong pupunta sa train ha. Okay? Opo ba? Asan si ano? Oo nga, kanina pa kami naghihintay eh. Asan si ano, be? Be, nasan ka na? Dito ako sa Japan, be. Nagtatrain. Dito na daw ako titira, ha? Sabi ni Papa. Bakit? Eh, may masamang panaginip sa akin eh. Sabi daw, bawal daw ako pupunta sa train. Pag panaginip ko dun. Ha? O sige, be. Be, mamaya ka lang ng next time, ha? Balik ka na dito. Opo, be. Ay, si be, oh. Be, kala mo tutuloy ka sa Japan. Hoy, tol. Kala mo pupunta ka sa Japan. Ba't di niya sumasagot? Hala, guys, si Prince to. Guys, yung, yung wag yung papasukin yung doppelganger. Ha? Ba't doppelganger? Kasi may masamang loob kay Prince. Isa siyang doppelganger. Nagpalit siya ng mukha. Hello, tol. Kala mo di ka pumunta sa Japan. Tol, andito ako sa train. Nagbibiyahe papunta ng Japan. Hindi Japan, Tokyo. Sa plane. Ha? Eh, sino kasama mo? Kala ko pala, ano? Kasama ka na. May kasama ka na, tol. Wala akong kasama dyan. May isang kondisyon. May doppelganger dyan. Ako at kami, ako at dalawa, dalawang ta, dalawang kakambal. Ha? Tingnan mo dyan. No, nakatakot. Ah, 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 ah. Pero saan po kayo pupunta? Ah, doon lang po, kuya. Ah, ah. Doon lang ba tayo? Uy, nag-leave! Uy, hala! Gago, lari. Lari, gago, lari.